So ayun, what's up sa inyo mga G? So ngayon nandito ako si Sir Fritz. Uh, alam natin na uso ngayon ng uh, online school. So ano ba yung mga ginagamit sa online class natin? So yung isang app na ginagamit ng karamihan sa atin ay yung Zoom. So ngayon bibigyan ko kayo ng tips kung paano mapaganda ang Zoom nyo. Ito ay para sa mga estudyante at para na rin sa mga teacher na mag-online class gamit ang Zoom. So ayun, ang, ba, ang tawag ko dito sa, sa tips na ibibigay ko sa inyo sa pag-zoom para sa mga teachers, sa mga, saka sa mga estudyante, ang tinatawag ko na S A L squared. So ano nga ba yung S A L squared? So ang S A L squared, ito yung gagawin mo bago magsimula ang Zoom, saka habang nagzo-zoom ka. So ang una natin na itatopic ngayon is yung bago mag-zoom. Ano yung S A L squared na gagawin nyo bago mag-zoom? So una, S. So siguraduhin nyo na malakas ang internet connection nyo para pagka nag-zoom na kayo, hindi magka-crack yung voice nyo, saka tuloy-tuloy lang yung discussion kasi ng teacher. So hindi kayo mawawala. The next is the A. So yung A, uh, napaka-basic nito para sa atin. So dapat ito yung tandaan natin kapag ka magzo-zoom tayo. So A, alisin natin lahat ng mga bagay sa paligid natin na sa tingin natin ay magiging sagabal sa atin. So saka makaka, makaka-distract sa klase. The next one is L. So limitahan nyo lang yung paggamit ng internet connection sa bahay nyo. Kung lima kayong nakikiconnect sa internet sa bahay nyo, so pakiusapan nyo sila na limitahan lang muna ang paggamit ng internet kapag kayo ay magsusum kasi talagang mawawala. Mawawala yung uh, real-time na face-to-face nyo kapag ka maraming nakakonect sa internet nyo. And the next thing is the two. So tumigil sa mga gagawin. So dapat mag-focus kayo dun sa uh, teacher nyo pagka magsusum na kayo. So dapat lahat ng ginagawa nyo, huwag nyo muna siya isipin. Okay, next S A L squared natin is yung habang nagsusum na kayo. So habang nagsusum, uh, gawin nyo rin tong S A L squared. So unang-una, S. So siguraduhin nyo na malayo kayo dun sa mga ingay. Baka naman kasi may mga tumitilaok naman ako dyan. So syempre nakakagulo siya sa discussion. So every time, uh, i-practice natin na i-off na lang muna yung mic natin kung alam natin na may maingay sa paligid natin. So para makatulong sa inyo, tingnan nyo tong picture na to. So yan. Yan yung ginawa ko para sigurado na walang maingay sa paligid ko kapag ka nagsusum ako. Next is A. So aktibong makinig kayo sa discussion ng teacher nyo. Saka para sa mga teacher, aktibong makinig din kayo sa mga comments saka sa mga sagot ng mga estudyante nyo. And next is the L. So limitahan nyo lang yung pagsasalita. So meron naman dito sa Zoom na parang emoji siya na raise your hand. So itataas nyo lang yung kamay nyo kung gusto nyo magsalita para hindi kayo nakakasagabal sa discussion. Saka hindi rin kayo nakakasagabal dun sa mga estudyante na gustong makinig ng topic ng teacher nyo. And then the last one is the two. Tutukan ang mga keywords na binibigay sa inyo ng teacher nyo. Kasi May mga, since uh, Zoom nga ito, hindi mo na siya mababalikan. So, isang beses lang siyang mag-zoom para sa topic na yun. So, tumutok lang kayo sa mga keywords na bibigay ng teacher nyo at tutukan nyo rin yung lesson. So, ayun guys, sana makatulong tong video na to para mapanood nyo ulit ito. Ipopost ko na lang to sa channel namin sa Geek Hub. Ilalagay ko na lang yung description dito sa may taas. Ayan. Para mabalik-balikan nyo to. So guys, huwag nyo kalimutan mag-S A L squared bago at habang nagzo-zoom.